Mag Lapping tayo ng barbula. Ito, bago. Bagong barbula. Tsaka bagong head. Lagyan natin ng compound. Force muna. Lagyan natin dito. Ito for beginners only. Ganito ako mag-lapping ng barbula. Ikot-ikot muna. Yan. Eh, kailangan. Ito. Yan. Kahit konting ikot, pwede na. Mahirap lang itong cap natin. Kasi hindi, oh, lumilingas. Yan. Yan. Oo. I-angat nyo talaga para hindi siya tumigas. Angat. Ayan. Walang klaro ang aking cap. Bumibitaw yung cap natin. Ito. Ganyan. Ito. Ganyan, mag-lapping, ibaba dito. Lapping nyo, ikutin nyo. Pag ganon, ganyan, ikot, tapos taas, ikot nyo naman. Pag taas nyo, ikot, ganyan, para malapit nyo, malapat yung surface niya dito sa gilid, dito lang. Ikutin nyo to. Pag angat nyo, ikot, baba. Para lahat yung para lahat yung malapat ba. Ganon. Teka lang. Yan. Taas, ganon. Yan. Ito. Ayan, taas. Ayan. Taas, ganyan. Teka lang. Taas, ganyan. Ayan, taas, ganyan. Ayan. Ganyan lang. Kahit dandahan lang.
Problema natin yung cap natin. Ayan, ganyan. Kahit dahan-dahan lang mga gamay, ay malapat din yan. Ikot. Yan. Yan ang dapat. Oh. Yan. Yan. Ikot. Yan. Ikot. Yan. Yan ang dapat guys. Ikot. Yan. Ikot. Yan yung maglapping. Ganyan ako maglapping mga may kamay. Yan. Ikot, ikot. Yan. Taas, ikot. Yan. Yan. Ganyan man ito. Mabilis na. Ganyan. Kailangan mong ikutin to ba? Tapos, pawisan tayo sa mga guys. Mahirap tong cap natin kasi natatanggal. Tingnan natin. Ito. Tingnan natin yung kain. Ayan o. Ayan o. Lapat na lapat oh. Kulang pa nga. Kulang pa. Kulang pa siya ba? Dito. Doon pa. Ano. Kulang pa. Medyo ano pa oh. Pero madali lang yan. Ano. Ayan. Yan lang. Yan lang mga may gamay.